Maine Mendoza, inamin ang balita na si Bossing ang ama ng pinagbubuntis niya. Talagang hanggang ngayon ay hindi pa rin matapos-tapos ang paninira na ginagawa nila kay Maine Mendoza. Hindi talaga malaman kung ano ang dahilan kung bakit hindi talaga humihinto ang paninira nila. At padamay pa dito si Bossing Vic Sotto na alam naman natin na walang kinalaman pagdating sa relasyon ni Alden Richards at Maine Mendoza. Ngunit isa lang ang malinaw dito. Ngayon ngang si Alden Richards ay gagawa ng pelikula at maraming kasamang mga babae. Tila dinadivert lang pala nito ang atensyon kay Maine Mendoza. Dahil nga naman pag nasira nila si Maine Mendoza ay ganun din ang mangyayari kay Alden Richards. Dahil alam naman natin na ang taktika ngayon ng network ni Alden Richards ay ipagsama siya sa ibang mga babae nang sa gayon ay hindi mag-focus ang umano'y pagbubuntis, panliligaw at pag-asawa daw niya kay Kathryn Bernardo. Kaya ganun na lang pagpapares ngayon kay Alden Richards sa iba't ibang mga babae. At ngayon nga ay hindi tumatalab ito dahil si Kathryn mismo ang nagpapakita ng motibo. Ay nag-shift naman ito kay Maine Mendoza at wala na rin silang maipartner kay Maine Mendoza dahil nga wala ito na sinasamahan. Hindi kagaya nung nasa GMA7 pa siya na maraming mga starlet ang umaaligid sa kanya. Kaya ngayon ay ang naging target ay si Bossing Vic Sotto. Alam kasi natin na si Bossing Vic Sotto at Maine Mendoza ay talagang magkadikit na parang mag-ama lamang. Alam ni Bossing Vic Sotto ang tunay na relasyon ni Alden Richards at Maine Mendoza. Kaya ngayon, wala silang makita na ipaparehas kay Maine Mendoza kung hindi si Bossing Vic Sotto. Yan talaga ang tunay na nangyayari ngayon. Kaya hanggang ngayon ay hindi mawala-wala ang pagrereto ng mga bashers at mga naninira sa relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards na idamay pa si Bossing Vic Sotto na alam naman ng mga true-blooded AlDub Nation ay masaya na kay Pauleen Luna. At kung matatandaan nyo rin, ito rin ang mga nagpapakalat na si Alden Richards naman ay may relasyon daw kay Pauleen Luna. Hindi ba't parang bumabalik lang ang mga kwento? Diyan mo malalaman na ang mga nagbabash ngayon kay Maine Mendoza at Bossing Vic Sotto ay ang mga nangbabash na rin dati kay Alden Richards at Pauleen Luna. Kaya makikita mo na ang bashers nila ay yung dati pa rin at hindi pa rin ito nagbabago at hindi pa rin sumusuko sa pagsira sa relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Ayon kay Una Shamera, sana pa rin ay magsalita si Alden Richards at Maine Mendoza patungkol sa ginagawang paninira sa kanila dahil alam natin na si Bossing Vic Sotto ay hindi na bata, kaya hindi na ito magsasalita sa publiko at hindi na papansinin ang mga ganyang balita. Ngunit si Maine Mendoza at Alden Richards ay gumagawa pa rin ng mga pelikula at iba't ibang mga proyekto. Kaya talagang sila ang damay dito. Dapat na ngang aminin ni Maine Mendoza at Alden Richards kahit man lang pasinungalingan ang mga nangyayari ngayong istorya na ginagawa ng mga bashers patungkol sa kanila. Dahil kahit kailanman ay hindi-hindi nila masisira ang relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Tila wala naman kasi talagang kaalam-alam sila Maine Mendoza na magagawa ito ng mga bashers na paghinalaan siya at si Bossing Vic Sotto na merong relasyon dahil alam naman natin kung sino ang asawa ni Maine Mendoza. Kaya dapat ay huwag paniwalaan ang mga ganitong balita, lalong-lalo na ay marami pang nadadamay. Huwag basta paniwalaan ang talagang mga imposible na mga balita. Paano ba naman magagawang ligawan or magkaasawa si Bossing Vic Sotto na si Maine Mendoza pa? Eh alam naman natin na napakasaya ni Vic Sotto sa kanyang pamilya ngayon na si Pauleen Luna at ang kanyang mga anak. Kaya dapat ay huwag paniwalaan ito dahil isa lamang itong taktika para sirain si Maine Mendoza at Alden Richards. Talagang napapanahon na nga ang talagang paninira kay Alden Richards ay sunod-sunod na. Kung mapapansin nyo, ay talagang hindi katakataka na sirain si Alden Richards ngayon dahil napakarami niyang proyekto, movie, TV shows at iba-iba pa. Ngunit magtataka kayo, bakit pati si Maine Mendoza ay nadadamay na ang show lang niyang ginaganapan ay Eat Bulaga? Hindi ba kayo nagtataka? Talagang alam natin na totoo ang relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards, na kung sisirain nila ang relasyon ni Alden Richards at Maine Mendoza ay mapababagsak nila si Alden Richards at sa gayon ay hindi tatangkilikin ang mga proyekto ni Alden Richards. Kaya dyan mo makikita ang koneksyon kung bakit pati si Maine Mendoza ay nadadamay sa mga pambabash at paninira patungkol kay Alden Richards.
Bakit ganon? Ang tanda na ni Bossing Vic Sotto. Bakit makikipagrelasyon pa siya kay Maine Mendoza na alam naman niya na talagang mag-asawa na si Maine Mendoza at Alden Richards? Siya pa nga ang nagsabi dito na talagang kinasal na si Maine Mendoza at Alden Richards at nagpapatotoo dito ay meron na silang anak. Yan talaga ang unang bungad ni Bossing Vic Sotto dati. Bakit ngayon ay susulutin niya pa si Alden Richards kay Maine Mendoza? Hindi totoo ang relasyon ni Bossing Vic Sotto at Maine Mendoza dahil alam naman natin na talagang magkatrabaho lang sila at hindi hindi kayang gawin ni Bossing Vic Sotto na magtaksil kila Pauleen Luna at sa kanyang tunay na pamilya. At alam din natin na hindi rin ito magagawa ni Maine Mendoza dahil talagang si Maine Mendoza ay kitang-kita mo naman na napakabait, masunurin at talagang merong pinag-aralan. Kaya wag mong isipin na talagang nagtataksil si Maine Mendoza sa kanyang asawa dahil ito ay hindi totoo at ito ay pangbabash lamang at paninira kay Maine Mendoza at Alden Richards, lalong-lalo na ngayon. Ang dami ngayong naninira kay Alden Richards, lalong-lalo na ang pag-uugnay sa kanya kay Kathryn Bernardo at iba pang mga babae na alam naman kasi natin na si Maine Mendoza lamang ang kanyang mahal. Ngunit bakit pinag-iisipan ng masama si Alden Richards at napakarami pang inuugnay na babae sa kanya? Ngayon nga ay sunod-sunod na pag-uugnay ng pangalan ng babae ang narereto sa kanya. Hindi lang yon, pati pa sa ibang mga larangan ay talagang maraming nagkakagusto at kinikilig kay Alden Richards. Kaya dapat ay matigil na ito.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
Keep me from going crazy. Now you need some time before you can call me baby. Before you let me in, yeah, before you let me in, let me in, baby.